Siya. Gusto, gusto niya talagang mabuhay para sa mga anak niya. Lagi niya sinasabi sa akin yun. Si M J, si Mary, ate, wag mo pababayaan sila. Ang hirap kasi. Nawala na siya. Kami lang kami talaga ni Mercy. Simulat sapul. Best friend ko po siya. Hirap po ako kasi sa hirap at ginhawa, andyan siya. Andito si Ken. Hirap po, hirap, hirap tanggapin po.
Hiling naming kami adya sa lahat ng masama, pagkalooban ng kapayapaan araw-araw, iligtas sa kasalanan at ilayo sa lahat ng kapahamakan.
Una po sa lahat, papasalamat po ako kay Lord. Marami pong salamat at naibalik po sa amin ang aming kapatid, si Mercy. At nakita po namin siya. At salamat lang po sa, to- sa mga tumulong sa aking kapatid. <laughs> Simulat sapul hanggang sa nawalan siya ng hininga. Thank you. Ate Irene, Kuya Robert, Kikay Rose, thank you. Kuya Donnie, Ate Cecil, Aris, Ate Telma, Ate Nempa. Sa lahat po nagmamahal sa aking kapatid, sa aming kapatid po, maraming maraming salamat. Kuya June, thank you. Leia, thank you. Alam ko naalagaan mo si Mercy, thank you din. Sa lahat po, kung hindi ko man mababanggit, thank you, thank you so much sa mga tumulong po sa ating uh, amba- mga ambassador, sa ano, tapos sa P A L, thank you. Talagang uh, dapat matagal pa talaga si Mercy, pero pin- pinilit po talaga nilang <laughs> maiuwi si Mercy. Kasi gustong-gusto niya talaga umuwi dito. <laughs> And of course, Father, <laughs> alam ko, seven, talagang seven months kami nag, nagdadasal sa kanya. Thank you po, Father. <laughs> Sa aking grupo.
Ate Jo, Kuya Lito, Ate Stella, Ate V, Ate Weng, Kuya Ray. Papasalamat din kami dahil andito din kayo sa amin. Hindi niyo kami iniwan. Iniwan. Mga ano, yung mga fa- fans po, ayaw ko tawagin na fans. Parang kapatid ko na po kayo. Si Mercy, tuwang-tuwa po, masayang masaya po siya. Hindi niya akalain na ganito po. Gusto talaga po niya ipakita sa atin na malakas siya. Gusto, gusto niya talagang mabuhay para sa mga anak niya. Lagi niya sinasabi sa akin yun. Si M J, si Mary, ate, wag mo pababayaan sila. Ang hirap kasi. Nawala na siya. Kami lang kami talaga ni Mercy. Simulat sa po, best friend ko po siya. Hirap po ako kasi sa hirap at ginhawa, andyan siya. Andito si Ken. Hirap po, hirap, hirap tanggapin po. Kailangan na po namin siya ibigay kay Lord. Tulungan niyo po lang po kami ipag-pray. Sino pa po yung hindi ko na... Basta yung iba po nakalimutan ko. Mga best friend ng mga... Best friend ng mga kapatid ko. Alam ko dito sa Carmona, marami din siyang best friend dito. Alam mo, hindi ko kilala, pero grabe yung kapatid ko. Marami pala talaga siyang kaibigan dito. Kasi siya po nauna dito sa Carmona. Kami ni Nilakin bago lang po. So talagang kay Mayor, thank you din kay Mayor na talagang nakasuporta rin po sa amin. Mga pulis, mga kagawad, yung mga nagbabantay po, maraming salamat. Hindi ko po kayo makakalimutan. Thank you po. Malaking tulong po yun sa amin. Marami din po kasi kami pinagdaanan kaya natatakot din po kami. Thank you po. Maraming salamat po. Ma, Ma, dito pa kami, Ma. Dito pa kami.
Yung nga sabi ni, ni Father, talagang may, ma- may mauuna, may ma... Ganun talaga, ma. Masaya na si Mercy, makasama niya si Papa. Magkasama sila ngayon. Naka-smile sila dahil ang dami, ang dami nagmamahal sa kanya. Ha? Matatagan mo yung loob mo. Kasi kami, ma, hindi namin kaya kung ikaw din magkasakit. Yun lang hiling namin, ma. Sa Aegis po, pagpatuloy pa rin po namin kahit ugod-ugod na kami. Meron po kaming ano, motto po talaga sa Aegis. Walang iwanan. <laughs> Pero, <laughs> hindi, yun po yung motto na kahit ugod-ugod na kami. Pero pagpatuloy po namin, pagpatuloy po namin kahit ugod-ugod na kami, sana matanggap niyo pa rin kami. Tanggapin niyo pa rin kahit ugod-ugod na si Ate Stella. Salamat po at wala na ako ano kung, kung may nakalimutan man po ako. Pasensya na po. Pero maraming maraming salamat. Ate Nemia, Kuya Robert, yan sila talaga. Hinatid pa po nila. Sila, si Mercy. Talagang hinatid pa talaga nila. <laughs> Hindi nila iniwan si, hindi nila pinabayaan simula't sapul. <laughs> Hanggang nawala siya ng hininga. At siya, hinatid talaga, nag-promise talaga sa amin. Hinatid nila si Mercy. Marami pong salamat. Hindi ko alam kung paano kayo papasalamatan, pero maraming maraming salamat. Galing po sa pamilya ng Sunot po. Thank you po. And God bless po.
Nauna lang sila. Hawakan mo to. I- i- Tapigin mo lang sa mamaya, ah. Hmm. Sige, hawakan mo to. Hawakan mo to. Hindi ka na maglaga. Gusto na mo.
Hintayin niyo po makalabas lahat yung ano.
Ha? Ini family. Mauna ka na dun.
Tara na, araw ko na bilas.
Brother din nakapark sa kay nanay. Ah. Sobra. Umuusok.
Jim, Jim,
Jim, kamusta ako kung
Jim.
Ma'am, picturean mo ako, ma'am. Kaya, kaya Ate Lee po ito. Kaya Ate Lee po ito. Kaya Ate Lee po ito. Kaya Ate Lee. Sa akin pinahawak. Wala ko eh.
Nakapatid.
Busy si ate.
Sis, pahiram nga ng ano mo.
Oh, di ba? Ano?
Ah.
Attorney. Ma, mami.
Oh, picture tayo, picture.
Nakita na kayo ni Suzette.
Wala pa.
Ay, nandito kami.
Suzette!
Yan. Pumuntakpan.
Dala namin yan.
Galing talaga, ha?
Opo. Hello po.
Picture tayo, dali picture tayo. Mi, nasaan na yung ating... Hindi ka hawakan natin.
Hindi na.
Tara. Okay, dito tayo, dito. Pahiram, pahiram. Oh, mami, dito. Dito na tayo, mami. Mami tayo. Dito, ayan. Nandito ang camera. Ayan.
<laughs> Kadoni, maraming salamat ha. Everything. Sabi kay ano, Kat Cecil. Salamat sa pag-guide kay Mary. Lagi niyo siyang anuhin ha.
Kailan, kailan balik mo?
seventeen.
Sunday ako.
Mm.
Yun. Okay, lumag mo yan, Toy. Lumag pa.
Bye. Bye, te.
Kasi pa ko,